Ang mga bola ng Bagong Taon ay magic na nabubuhay sa mga kamay ng mga masters. Ang bawat isa sa atin, kapag pinalamutian ang isang Christmas tree, ay hindi nag-iisip tungkol sa katotohanan na sa likod ng karaniwang maliliwanag na dekorasyon ay nagtatago ng isang hindi kapanipaniwalang, kawili-wili at maingat na proseso. Paano ipinanganak ang mga tunay na gawa ng sining mula sa simpleng salamin? Ang proseso ay nagsisimula sa pinakasimpleng ngunit pinakakahanga-hangang material, salamin. Ginagawa ito ng mga glass blower sa perpektong bilog gamit ang kanilang kaalaman at karanasan. Ang bawat galaw ng kamay, bawat paghinga ay isang hakbang tungo sa paglikha ng isang maliit na himala. Ngunit ito ay unang yugto lamang. Pagkatapos ay magsisimula ang magic ng dekorasyon. Mga pintura, kislap, masalimuot na mga pattern. Lahat ng ito ay nagiging isang simpleng bola sa kung ano ang nagiging puso ng palamuti ng Bagong Taon. Ang mga teknolohiyang ginamit para dito ay nananatiling misteryo sa marami. Ngunit kahit na ang isang simpleng makintab na ibabaw ay nangangailangan ng kasanayan at pansin sa detalye. Gustong malaman ng eksakto kung paano nilikha ang mga dekorasyong holiday na ito? Sa video na ito, ipapakita namin sa iyo ang landas na tinatahak ng bawat bola. Mula sa isang glass tube hanggang sa isang maliwanag na laruang nagpapalamuti sa iyong Christmas tree. Ang proseso ng paglikha ng bola ng Bagong Taon ay nagsisimula sa pinakapangunahing bagay, isang glass tube. Ang bawat tubo ay sumasailalim sa maingat na pagpili. Ang haba, kapal at istruktura nito ay dapat matugunan ang mga mahigpit na pamantayan. Dahil ang lakas at tibay ng hinaharap na laruan ay nakasalalay dito. Sa unang sulyap, ito ay isang piraso lamang ng material. Ngunit pagkatapos ng ilang minuto ito ay magiging isang makintab na bola na magiging bahagi ng iyong bakasyon. Ang unang yugto ay ang pagpainit ng salamin. Ang mga tubo ay inilalagay sa isang espesyal na oven kung saan ang temperatura ay umabot sa ilang daang degrees. Ang baso ay nagsisimulang lumambot at nagiging plastic. Sa yugtong ito, mahalagang mapanatili ang eksaktong oras at temperatura upang ang material ay sapat na kakayahang umangkop, ngunit hindi nagsisimulang mag-deform.
Kapag ang salamin ay naging malambot, ang mga glass blower ay naglalaro. Ito ang mga tunay na masters ng kanilang craft, na ang karanasan ay nagpapahintulot sa kanila na lumikha ng mga ideal na form. Maingat nilang hinipan ang bola, binibigyan ito ng nais na laki at hugis. Kadalasan ang mga manggagawa ay gumagawa sa pamamagitan ng kamay, na ginagawang kakaiba ang bawat bola. Simple lang ang mga tool na ginagamit nila: snorkel, breathing power, at dexterity. Gayunpaman, ang paghawak ng mainit na salamin ay isang sining na nangangailangan ng napakalaking konsentrasyon at pagsasanay. Pagkatapos hipan, lumalamig ang bola. Ito ay isang mahalagang proseso na pumipigil sa mga bitak na mangyari. Upang gawin ito, ang mga workpiece ay inilalagay sa isang espesyal na silid kung saan ang temperatura ay unti-unting bumababa. Ang mabilis na paglamig ay maaaring humantong sa pagkasira ng produkto, kaya ang proseso ay tumatagal ng ilang oras. Ang susunod na hakbang ay paghahanda ng mga blangko para sa dekorasyon. Ang mga bola ay sinusuri kung may mga depekto, mga bitak, hindi pantay o mga bula ng hangin. Kahit na ang pinakamaliit na kapintasan ay maaaring masira ang hitsura ng tapos na dekorasyon. Ang mga blangko na hindi pumasa sa inspeksyon ay ipinadala para sa pag-recycle upang bigyan ang salamin ng pangalawang pagkakataon. Minsan ang mga makina ay kasangkot din sa prosesong ito. Ginagawang posible ng mga modernong teknolohiya na i-automate ang ilang yugto, lalo na pagdating sa mass production. Halimbawa, ang mga makina ay maaaring magpainit ng salamin ng pantay-pantay at pumutok ng magkaparehong laki ng mga bola. Gayunpaman, ang handcraft ay nananatiling kailangan, lalo na para sa paglikha ng mga natatanging disenyo o komplikadong mga hugis. Ngunit ang paggawa ng mga blangko ay hindi lamang tungkol sa pamamaraan at kasanayan. Marami rin itong teamwork. Mga glassblower, engineer, quality controller, lahat sila ay nagtutulungan upang matiyak na ang bawat piraso ay magiging batayan para sa kagandahan sa hinaharap. Kaya, mula sa isang simpleng glass tube ay ipinanganak ang isang makinis, perpektong bilog na hugis. Ito ang unang hakbang tungo sa paglikha ng isang mahiwagang palamuti na kikinang sa iyong Christmas tree. Ang unahan ay isang kapana-panabik na yugto. Ginagawang maliwanag at maligaya ng mga bola ang mga blangko na ito. Matapos makumpleto ang paggawa ng mga blangko ng salamin, Nagsisimula ang pinakakawili-wili at malikhaing yugto, ang pagbabago ng isang simpleng transparent na bola sa isang maliwanag, maligaya na dekorasyon. Kasama sa prosesong ito ang maraming hakbang, bawat isa ay nagdaragdag ng pagiging natatangi sa produkto at ginagawa itong isang tunay na gawa ng sining. Ang unang yugto ng dekorasyon ay ang paglikha ng panloob na takip upang makuha ng bola ang parehong ningning na sumasalamin sa liwanag at lumikha ng isang maligaya na mood. Isang espesyal na solusyon ang iniksyon sa loob ng workpiece. Karaniwan itong likidong pilak o aluminyo na pantay na ipinamamahagi sa ibabaw ng panloob na ibabaw ng bola. Ang layer na ito ay lumilikha ng isang mirror effect na nagiging batayan para sa karagdagang dekorasyon. Depende sa disenyo, iba't ibang mga kulay ang ginagamit, mula sa klasikong pilak hanggang ginto, o kahit na kulay ng tanso. Susunod, ang mga bola ay pininturahan sa labas. Para dito, ginagamit ang mga pintura ng iba't ibang mga texture, makintab, mate o may metal na epekto. Ang mga bola ay maaaring isawsaw sa pintura o i-spray sa ibabaw upang magkaroon ng pantay na layer. Ang prosesong ito ay maaaring ganap na automatiko o gawin ng mano-mano, depende sa pagiging komplikado ng palamuti. Ang scheme ng kulay ay mula sa tradisyonal na mga kulay ng bagong taon, pula, berde, ginto, hanggang sa komplikadong modernong mga kulay tulad ng pearlescent, pastel o kahit neon tone. Pagkatapos ng pagpipinta, ang mga bola ay ipinadala sa yugto ng pagpipinta. Dito, magsisimula ang totoong magic. Gumagamit ang mga artista ng maninipis na brush para magpinta ng mga pattern, landscape, snowflake o mga eksena ng mga pista sa taglamig sa mga bola. Maaari itong maging isang simpleng geometric pattern o isang komplikadong komposisyon na may detalyadong mga guhit. Ang bawat pagguhit ay natatangi dahil kahit na gumagamit ng mga template, ang yari sa kamay ay nag-iiwan ng marka nito. Ang mga lobo na may orihinal na pagpipinta ay lalo na pinahahalagahan, kung saan ang artist ay ganap na lumilikha ng dekorasyon sa pamamagitan ng kamay. Sa susunod na yugto, ang mga makintab na detalye ay idinagdag. Ang pandikit ay maingat na inilapat sa ibabaw ng bola sa ilang mga lugar at pagkatapos ay ang bola ay dinidilig ng kinang. Ang labis ay inalis na nag-iiwan lamang ng mga kislap na bumubuo sa nais na pattern. Ang ilang mga bola ay pinalamutian ng malalaking sequin, miniature figure, ribbons o rhinestones. Ang diskarte na ito ay nagbibigay daan sa iyo upang lumikha ng maliliwanag, Iridescent na mga produkto na mukhang kahanga-hanga lalo na kapag pinaliwanagan ng mga garland. Ang mga espesyal na disenyo ay binuo para sa mga pampakay na koleksyon. Halimbawa, sa taon ng isang tiyak na hayop ayon sa silangang kalendaryo, ang mga lobo na may imahe nito ay nilikha. Sikat din ang mga koleksyon na nakatuon sa mga fairy tale na karakter, mga tanawin ng taglamig o pambansang tradisyon. Ang mga taga-disenyo ay bumuo ng mga sketch, pumili ng mga materyales, at binibigyang buhay ng mga manggagawa ang mga ideyang ito, na ginagawang bahagi ng isang malaking kwento ang bawat bola. Matapos makumpleto ang dekorasyon, ang mga bola ay natatakpan ng isang proteksyon na layer ng barnisan. Ginagawa nitong makinis, makintab ang kanilang ibabaw, at pinoprotektahan ang pintura at mga elemento ng dekorasyon mula sa pinsala. Salamat dito, ang mga bola ay nagpapanatili ng kanilang hitsura sa loob ng maraming taon na nakatiis sa imbakan at transportasyon. Kapag nakumpleto ang dekorasyon, ang mga produkto ay sumasailalim sa mahigpit na kontrol sa kalidad. Ang lakas ng material, pagkakapareho ng patong, katumpakan ng pagpipinta, at pagiging maaasahan ng pangkabit ng mga pandekorasyon na elemento ay nasuri. Ang mga bola na may mga depekto ay ipinapadala para sa muling paggawa o tinanggihan upang ang mga customer ay makatanggap lamang ng perpektong alahas. Ang buong proseso ng dekorasyon ay kombinasyon ng teknolohiya at pagkamalikhain, pagkakayari at inspirasyon. Ang bawat bola na lumilitaw sa puno ay ang resulta ng maingat na gawain ng maraming tao na nagsisikap na bigyan kami ng isang piraso ng holiday. Ang gayong mga dekorasyon ay nagiging hindi lamang isang pandekorasyon na elemento, ngunit isang simbolo ng init at mahika na nagkakaisa sa mga tao sa pinakakahangahangang gabi ng taglamig. Ang kontrol sa kalidad ng mga bola ng bagong taon ay ang pangwakas, ngunit hindi kapani-paniwalang mahalagang yugto ng kanilang produksyon. Kung gaano kaingat ang paggawa nito ay matutukoy kung ang bola ay mapupunta sa mga estante ng tindahan. At higit sa lahat, kung ito ay magpapasaya sa mga customer nito. Kasama sa prosesong ito ang ilang sunod-sunod na hakbang. Ang bawat isa ay naglalayong tukuyin at alisin ang anumang mga depekto.
Ang unang hakbang ay suriin ang pisikal na integridad ng produkto. Bagamat dumaan ang salamin sa mga yugto ng pag-init, pag-ihip at unti-unting paglamig, palaging may panganib ng microcracks. Kahit na ang mga maliliit na depekto ay maaaring maging sanhi ng pag-crack ng bola sa mga kamay ng mamimili o sa kaunting epekto. Upang maiwasan ito, ang mga workpiece ay manu-manong sinusuri o gumagamit ng mga espesyal na kagamitan na maaaring makakita ng banayad na pinsala. Ang susunod na hakbang ay upang suriin ang pangkabit ng elemento ng metal kung saan ang bola ay nasuspinde sa Christmas tree. Ito ay lalong mahalaga dahil ang isang hindi maayos na bahagi ay maaaring maging sanhi ng pagbagsak ng bola na hindi lamang masisira ang dekorasyon, ngunit mag-iiwan din ng hindi kasiyasiyang aftertaste para sa may-ari nito. Upang gawin ito, ang mount ay sinuri para sa lakas sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga simpleng pagsubok, bahagyang tumba o magaan na pagkarga. Pagkatapos nito, magsisimula ang pagtatasa ng hitsura. Ang bawat produkto ay inihahambing sa isang reference na sample upang matiyak na ito ay umaayon sa nakasaad na disenyo. Ang ibabaw ng bola ay sinusuri para sa pare-parehong aplikasyon ng pintura at ang kawalan ng mga mantsa o mga pagtanggal. Kung may mga guhit sa bola, ang katumpakan ng pagpipinta, ang katumpakan ng mga linya at pagsunod sa paleta ng kulay ay tinasa. Anumang mga depekto, maging ito ay tumulo ang pintura, hindi maayos ng glitter o mga distortion sa pattern, ang nagiging dahilan ng muling paggawa o pagtanggi sa produkto. Ang mga alahas na may karagdagang mga elemento ng dekorasyon tulad ng mga rhinestones, sparkles o ribbons ay nangangailangan ng hiwalay na tseke. Dapat itong maayos na maayos upang hindi mahulog o matanggal sa panahon ng transportasyon o paggamit. Minsan, ito ay ginagawa sa pamamagitan ng mga mekanikal na pagsubok. Ang mga bola ay dahan-dahang inalog o ipinahid sa ibabaw ng isang malambot na tela upang matiyak na ang lahat ng mga bahagi ay mananatili sa lugar. Maraming pansin ang binabayaran sa packaging. Kahit na ang isang perpektong gawa na lobo ay maaaring masira kung hindi ito nakabalot ng tama.
Ang bawat produkto ay inilalagay sa isang individual na karton o plastic cell na pinoprotektahan ito mula sa pagkabigla at alitan. Sinusuri din ang aesthetic na anyo ng packaging, lalo na pagdating sa mga gift set. Ang mga laruan na hindi pumasa sa kontrol sa kalidad ay hindi palaging nire-recycle. Halimbawa, ang mga bola na may maliliit na depekto tulad ng hindi pantay na pagpipinta o mahinang pag-aayos ng kinang ay maaaring ipadala para sa rebisyon. Nire-recycle ang mga nasira o may sira na produkto. Ang salamin ay dinudurog at muling ginagamit. At ang mga elemento ng dekorasyon ay maaaring alisin at gamitin sa iba pang mga produkto. Ang kontrol sa kalidad ay hindi lamang isang yugto ng proseso ng produksyon, ngunit isang garantiya na ang bawat laruan na umaabot sa bumibili ay matutugunan ang kanyang mga inaasahan. Ang mga bola ng Bagong Taon ay hindi lamang mga dekorasyon, ngunit bahagi ng maligaya na kalagayan. At ang pinakamaliit na depekto ay maaaring masira ang magic na ito. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng pansin sa detalye at higpit sa yugtong ito. Salamat sa isang masusing diskarte sa pagsubok, ang bawat produkto ay nagiging perpekto sa lahat ng aspeto, mula sa hitsura hanggang sa pagiging praktikal ng paggamit. Pinapayagan nito ang mga bola ng Bagong Taon hindi lamang upang palamutihan ang puno, kundi pati na rin upang magdala ng mga ngiti na lumilikha ng isang mainit at masayang kapaligiran sa holiday. Ang mga Christmas ball ay hindi lamang mga dekorasyon, ngunit mga bagay na may mayamang kasaysayan at kultural na kahalagahan. Ang kanilang mga tradisyon ay bumalik sa ika sixteen na siglo, nang magsimulang palamutihan ng Alemanya ang mga Christmas tree na may mga mansanas at mani. Noong ika nineteen na siglo, ang mga glass blower mula sa Lauscha ay unang lumikha ng mga glass ball na naging mga nangunguna sa modernong mga laruan. Ang mga produktong ito ay mabilis na nakakuha ng katanyagan dahil sa kanilang ningning at kagandahan. Ang bilog na hugis ng mga bola ay sumasagisag sa integridad at pagkakaisa, at ang mga kulay ay sumasagisag sa pag-ibig, kayamanan, pag-asa at muling pagsilang. Ang bawat kultura ay nagdagdag ng sarili nitong mga katangian sa dekorasyon ng mga bola, na ginawa silang hindi lamang isang pandekorasyon na elemento, kundi isang salamin din ng mga tradisyon. Sa pag-unlad ng teknolohiya, ang mga bola ay naging isang mass product at ang kanilang mga disenyo ay naging magkakaiba.
Ngayon ay makakahanap ka ng mga lobo na naglalarawan ng mga tanawin ng taglamig, mga fairy tale na karakter, mga simbolo ng taon, o mga bayani ng mga sikat na pelikula. Ang mga nakolektang serye na nilikha ng kamay ay naging tunay na mga gawa ng sining na pinahahalagahan ng mga kolektor. Ang mga dekorasyong ito ay may mahalagang papel sa paglikha ng isang maligaya na kapaligiran. Pinili sila ng may pagmamahal, pinalamutian ng buong pamilya, at ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Maraming lobo ang nagiging pamana ng pamilya na nauugnay sa magagandang alaala at tradisyon. Ang mga bola ng Bagong Taon ay naging bahagi ng kulturang popular. Pinalamutian nila hindi lamang ang mga Christmas tree, kundi pati na rin ang mga bintana ng tindahan, mga parisukat ng lungsod at mga sinehan. Ang kanilang impluwensya ay kapansin-pansin din sa sining. Ang mga lobo ay nagbibigay inspirasyon sa mga artista, manunulat at direktor na tumutulong na ihatid ang kapaligiran ng holiday. Mahalaga rin ang pang-ekonomiyang kahalagahan ng mga dekorasyong ito. Sa ilang rehiyon, sinusuportahan ng mga tradisyon sa paggawa ng glass ball ang mga crafts at pinapanatili ang mga kakaibang diskarte. Ang mga naturang produkto ay pinahahalagahan para sa kanilang kalidad at artistikong halaga. Ang mga bola ng Bagong Taon ay isang simbolo ng holiday na nagkakaisa ng mga henerasyon, nag-uugnay sa nakaraan at kasalukuyan, na naaalala ang magic na maaaring magbago ng buhay sa bisperas ng bagong taon. Ang pag-recycle at mga aspeto ng kapaligiran ng mga bola ng bagong taon ay isang mahalagang paksa na lalong nagiging mahalaga sa modernong mundo. Ngayon, kapag ang problema sa pangangalaga sa kapaligiran ay lalong talamak, sinusubukan ng mga tagagawa na gawin ang kanilang mga produkto hindi lamang maganda, kundi pati na rin ang kapaligiran friendly. Malaki ang kalamangan ng mga glass ball kaysa sa mga plastic dahil sa kanilang recyclability. Maaaring durugin at matunaw ang mga sirang o hindi napapanahong palamuting salamin upang makalikha ng mga bagong piraso. Ang prosesong ito ay makabuluhang binabawasan ang dami ng basura, pinaliit ang epekto nito sa kalikasan. Bukod dito, napapanatili ng recycled glass ang mga katangian nito na nagbibigay daan sa iyong lumikha ng alahas na kasing tibay at masigla gaya ng virgin glass. Ang mga plastik na bola, habang sikat sa kanilang tibay at mababang presyo, ay nagdudulot ng mas malaking problema.
Ang ganitong mga alahas ay kadalasang ginawa mula sa mga materyales na mahirap i-recycle. Gayunpaman, maraming mga tagagawa ang nagsisimulang gumamit ng mga recyclable na plastic o lumipat sa mga biomaterial na biodegrade sa kalikasan. Ang isang pantay na mahalagang aspeto ay ang packaging. Noong nakaraan, ang mga lobo ay madalas na nakabalot sa hindi napapanatiling mga plastic na kahon na mabilis na naging basura. Ngayon, ang mga tagagawa ay lalong gumagamit ng mga recyclable na karton o papel na hindi lamang palakaibigan sa kapaligiran, kundi pati na rin ang aesthetically kasiyasya. Ang ilang mga kumpanya ay nag-aalok sa mga customer na abandonahin ang individual na packaging. Palitan ito ng magagamit muli na mga lalagyan ng imbakan. Ang mga tradisyonal na bola ng salamin ay nakikilala din sa kanilang tibay. Ang gayong alahas ay maaaring tumagal ng ilang dekada kung hawakan ng may pag-iingat. Dahil dito, hindi lamang sila isang mapagpipiliang pangkapaligiran, ngunit isa ring mahalaga sa damdamin dahil madalas silang maging mga pamana ng pamilya na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Maraming tao ang nakakahanap ng mga malikhaing paraan upang magamit muli ang mga lumang lobo. Halimbawa, maaari mong gamitin ang mga ito upang lumikha ng mga pandekorasyon na komposisyon, vase, candlestick o kahit na mga dekorasyon sa dingding. Ito ay hindi lamang nagbibigay ng bagong buhay sa mga lumang laruan, ngunit nagbibigay daan din sa iyo na maging malikhain. Ang isang mahalagang hakbang tungo sa pagiging magiliw sa kapaligiran ay ang pagpapasikat ng mulat na pagkonsumo. Ang mga mamimili ay lalong pumipili ng mga balon na napapanatiling ginawa o lokal na pagkakayari na nagpapababa sa carbon footprint ng transportasyon. Ang mga Christmas ball ay napakalayo mula sa isang glass tube hanggang sa isang makulay na dekorasyon na nagpapalamuti sa iyong puno. Ang bawat yugto ng kanilang paglikha, mula sa pamumulaklak at dekorasyon hanggang sa kontrol sa kalidad at packaging, ay maingat na gawain na nangangailangan ng pagkakayari at pansin sa detalye. Ang mga laruang ito ay hindi lamang lumikha ng isang maligaya na kapaligiran, ngunit din ikonekta kami sa kasaysayan, tradisyon at kultura. Ang bawat bola ay isang kombinasyon ng teknolohiya at handcraft, isang salamin ng pagkamalikhain at inspirasyon ng mga masters. Nagiging mga simbolo sila ng kagalakan at init na pinupuno ang ating mga tahanan ng isang kapaligiran ng mahika.
Sa modernong mundo, ang mga tagagawa ay lalong nag-aalala tungkol sa pagiging magiliw sa kapaligiran na nag-aalok ng mga recyclable na materyales at matibay na mga produkto na ginagawang hindi lamang maganda ang mga lobo, kundi isang responsableng pagpipilian. Sa pamamagitan ng pagdekorasyon ng Christmas tree, hindi lamang tayo lumilikha ng coziness, ngunit nagpapatuloy din ng tradisyon na nagbubuklod sa mga henerasyon. Hayaang ipaalala sa iyo ng maliliwanag na dekorasyong ito na kahit na ang pinakamaliit na detalye ay maaaring magdulot ng kaligayahan at lumikha ng tunay na magic.